Yan guys, good afternoon. So, i-check ko po ang aking banana guys. Yan, namumunga na po siya guys. Mayroon ng puso. <clears throat> Yan, binigay po ito ni Mami Warda Parrot Mix Vlog galing sa Kuwait. Ah, galing sa Kuwait. Galing sa uh, Valencia Bukidnon guys. Yan. Ito po maliit pa siya guys. Yan, ito po siya mga palangga. Ayan. <laughs> Ayan po ang kaniyang puso guys. Puso ng saging. Yan, madali po itong namunga guys. Madali po siya namunga guys. Dalawa po itong pinadala ni Ma'am Vic. Ito ang isa. Ayun, ito po Ma'am Vic, namunga na po ang iyong ano, saging. Ito po ang kanyang puno guys. Ayan. Ito po ang kanyang puno. <laughs> Yan guys, oh. Yan. Hindi pa po siya masyadong malaki. Pangga, papi, anak. Yan, inuubo po ako mga palangga. Pasensya na po sa aking boses. Yan, ito po ang kanyang puno ng saging guys. Yan, hindi pa po siya masyadong malaki. Pero namumunga na siya guys. Ayan. Yan. Kitang-kita ang kanyang puso. Klaro kay mga palangga oh. Parang malalaki po ang kanyang bunga. Yan oh. <coughs> Ayan Ma'am Vic, namunga na po ang iyong ibinigay na saging. Yan, galing pa po ito sa Valencia guys. Valencia Bukidnon. Kay Mami Warda Parrot Mix Vlog. Ayan. Yan, pag ano, pag bumukak, bumukadkad yan mga palangga, bibidyohan ko balik. Yan oh. Ang tawag nito guys is rose banana. Yan, rose banana po ito mga palangga, sabi ni Ma'am Vic. Yan Ma'am Vic, namumunga na po Ma'am Vic ang iyong saging na pinadala. So lay, ang layo pa nito guys, galing pang Valencia Bukidnon. So ngayon, ayan, mataas na at bumubunga na guys. Ito po ang kanyang puno. <clears throat>